Hi guys! Shout out sa inyong lahat dyan. Lalo lalo na sa, lalong lalo na sa mga sumusuporta sa akin. Shout out. Ingat lagi. Ayan. Another vlog. Ngayon lang, ngayon lang na naman ako makapag-vlog. So, yan guys. Mag-antay ako ng seven minutes. <sighs> Naghatid ako ng naghatid ako ng alaga ko. Sunduin naman ng tatay. So, uwi na ako. Ayan. Pagabi na. Tapos na naman ang isang araw. Bilis ng araw. Nagpabangs talaga. Ginupitan ko lang sarili ko guys. <laughs> Ako naggupit. Ayan. Layer.
Mahal na kaya ngayon sa Lucky Plaza ng pagpagupit. Kaya eto, gupitan ko na lang sarili ko. twenty dollar. Ngay- last time is fifteen lang. Pero ngayon twenty. Kasi tumataas yung rental doon sa mga shop. Kaya yun, tinataas yung mga bilihin, ganun.
Bilis ng araw. Patapos na yung patapos na ang kontrata ko dito sa amo na to. Magpo four years na. So, ewan ko kung i-renew pa nila ako o hindi. Eh, ready naman akong mag-move. Hindi ako natatakot na maghanap ng ibang amo. Kasi experience na experience na. Alam ko namang magluto. So, wala akong problema. Ang problema lang kapag makahanap ng maldita na amo, yun lang. Kaya ko naman makibagay guys. Pero kung maldita talaga yung amo, walang magawa. Mag-transfer na naman. <laughs> Kung hindi pa rin, di uwi na. For good na. Alam ko na i- i-renew pa ako ng amo ko. Kaso lang, i-try kong mag-request kung pwedeng every, ano, every Sunday. Kung hindi, maghanap ng iba. Kung apat na taon, dalawang off day. Tama na yung pagtitiis na yun. Gusto ko naman yung every Sunday para maka-upload ako ng at least twice a, twice a week. Ewan ko kung anong sasabihin niya kapag ano, nag-upload ako ng, i-upload ko to. Eh, nag- nag-aantay naman ako ng bus. Kasi alam niya yung YouTube channel ko guys. So, makita niya yung ginagawa ko.
Ito na nga guys, malapit na ako sa amin. Isang bus stop na lang. Dito na ako sa Lidon. Ayan. Thank you Lord. Tapos na naman ang isang araw. Bilis talaga ng araw. Dito pala guys, kapag bababa kami dito sa kung saan ang destination namin, kailangan namin ano, i-press yan. Hindi na kailangan magpara-para. <laughs> Talagang disiplinado dito guys. May kanya-kanyang bus station. Sana ganun din ang Pilipinas para maayos ang daloy ng trapiko. <laughs> Char. And guys, pagdating ko sa bahay, ano, mga siguro seven plus na, and then ilalabas ko pa yung aso. So, ayun, kapag nilalabas ko yung aso, nagtatambay kami sa playground, nagre-relax, kasama ko ang mga friends ko. So, ayan lang, para ano, masayang araw, imimit yung mga kaibigan. Ito na guys, andito na ako. Ganyan lang, pagbaba, kailangan mag-tap. Ayan. Kailangan itap yung bus card pagbababa para mabawasan na yung ano, para kunin na yung pamasahe doon. Dito na nagtatapos ng video ko guys. Shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa suporta. Ingat lagi. Maulan na ngayon. Bye! See you on my next vlog.